Naniniwala ba ako na kung ano man ang gawin ng kapwa mo sa'yo ay babalik sa kanila, mapabuti man o masama? Oo, ayoko siyang sabihin karma, pero naniniwala ako sa golden rule. Gawin mo sa iba kung ano ang gusto nilang gawin nila sa'yo. Kung gusto mong tratuhin ka ng tama, dapat ganun din ang pinapakita mo. Pinapaalala nito na mag-ingat tayo sa ating kinikilos, may kahihinatnan ito. Kung magbibigay tayo ng kabutihan at positibong enerhiya, malamang ganun din ang mangyayari sa atin. Kung makakapanakit tayo at hindi tayo gagawa ng maganda, ito rin ang babalik sa iyong resulta sa relasyon, sa trabaho, o sa araw-araw mong pamumuhay. Napakahalaga ng pagiging mabuti dahil sa huli, walang permanente sa mundo. Lahat tayo dito nangungupahan lang. Tatandaan lang natin na hindi tayo nag-iisa sa mundong ito. May Diyos na nagmamahal.